Ang question ngayong araw ay: Sino ang mga Phoenician? Ang mga Phoenician ay isang sinaunang pangkat ng tao na nanirahan sa silangang bahagi ng Mediterranean sa mga lungsod-estado tulad ng Tyre, Sidon at Byblos. Kilala sila bilang mahuhusay na mangangalakal at mandaragat na nakipagkalakalan sa iba't ibang bahagi ng dagat Mediterranean. Isa sa kanilang pinakatanyag na produkto ay ang lilang tina na tinatawag na Tyrian Purple Dye, isang napakamahal na kulay na inuugnay sa karangyaan at kapangyarihan. Ang tina ay ginagawa mula sa isang pambihirang uri ng kabibe na tinatawag na Bolinus brandaris. Dahil dito, tinawag silang Phoenician ng mga Griego mula sa salitang Phoenix na nangangahulugang kulay lila. Bukod sa kalakalan, ang isa sa pinakamahalagang ambag ng mga Phoenician ay ang kanilang alpabeto. Naiiba ito sa mga sinaunang sistema ng pagsusulat dahil binubuo lamang ito ng 22 simbolo na bawat isa ay kumakatawan sa tunog. Ang alpabetong ito ang naging batayan ng mga Greek at Latin alphabets na naging pundasyon ng maraming wika sa kasalukuyan. Sa kabila ng pagiging maliit ng mga lungsod-estado, malaki ang naging impluwensya ng mga Phoenician sa larangan ng kalakalan, kultura at wika. Hanggang ngayon, makikita pa rin sa modernong lipunan ang kanilang ambag, lalo na sa sistema ng pagsusulat at paggamit ng alpabeto.